So bakit nga ba napaka-importante ang magandang packaging para sa ating mga produkto? So yan yung pag-usapan natin sa video na ito. Ako nga pala si Asenso Pinoy T V at uh, isa po akong aspiring na entrepreneur at meron ho akong almost six years na kabiguan sa pagnenegosyo, no? Talagang ganun ang buhay pagdating sa pagnenegosyo, kaya uh, laban pa rin tayo mga kaasenso, no? So kung ikaw ay isa ding uh, small business owner na nagsisimula pa lang, so tapusin mo ang video na ito. So sa ngayon mga kaasenso ay uh, meron ho akong small business which is yung ating banana chips, no? So nung nagsisimula pa lang ako, so ako yung uh, mismong nagluluto, nagpapak at uh, na-, napapansin ko na kahit uh, gaano kamura yung ating produkto ay uh, bihira lang yung uh, mga bumibili. So yung packaging natin nung una ay yung transparent na uh, plastic. So plain lang talaga siya at uh, yun nga, uh, binibenta natin ng mura kasi nga wala tayong gastos sa, sa label, sa, sa pouch na ziploc. So kaya nakakabenta tayo ng mura. Pero uh, along the way napapansin ko na uh, bihira pa rin ang bumibili kahit mura yung ating banana chips. Kung saan-saan ako nag-post sa Facebook, sa marketplace ay uh, wala pa rin talagang tumatangkilik, no? Kaya napag-isip-isip ko, uh, bakit kaya ganun? Kaya uh, doon ko sinimulan yung uh, nag-research ako at uh, nag, uh, gumagawa ako ng design para sa ating uh, label at uh, uh, bumili din ako ng magandang pouch, no, para sa ating uh, banana chips. At yun, uh, medyo maganda na yung ating uh, label sticker at yung ating uh, lagayan ng ating uh, banana chips. At uh, yun nga, dahil uh, bago na yung ating packaging ay uh, naglakas loob ulit akong mag-post sa mga uh, social media platforms at uh, doon na napapansin ko na uh, doon na nagsimula yung ating uh, benta. So marami nang nagre-react, marami nang uh, nag-i-inquire at uh, sa awa ng Diyos ay uh, marami na ding uh, bumibili ng ating uh, banana chips. Uh, kahit sa simpleng adjustment lang na uh, sa packaging mga kasinso ay uh, malaking tulong sa ating uh, business, no? Kaya uh, sana ay uh, ma-apply nyo rin sa mga nagsisimula pa lang, no, ng mga small business owner. Yun nga mga kasinso, no? Ganun ka-importante yung uh, magandang packaging para sa ating mga produkto. Sana ay may mga natutunan kayo sa uh, video na ito at uh, please uh, like, share and subscribe na rin sa ating mga uh, videos para uh, marami pa tayong matulungan na uh, small business owner na kakasimula pa lang uh, uh, katulad ko.
So, tulong-tulong tayo mga kasinso, trabaho malupit at uh, sana ay uh, unti-unti tayong uh, asenso sa buhay. At uh, see you next vlog. Bye-bye.